Dahan-dahan lang, Mami Arns.
Po, kita ko mga baby dyan.
Sino kumabig niyan?
Hmm?
Sino kumabig niyan? Si Bunso?
Si Bunso.
Ang galing ah.
Pumasok ko sa loob.
Oh, malayo masyado nga. Yan, maano lang. Para ano, para maliliit lang ang ano. At isasalansan pa natin yan. Try namin pantayin to. Baka sakaling gumanda-ganda kasi masyadong slant. Slope siya masyado kaya hindi ano <clears throat> hindi makapagkilos dito na maayos. But anyway, pag baka sakaling mapantay namin to o ma-reformat kumbaga yung itsura ng bukid. Pwedeng mataniman, pwedeng gawing part ng bahay, whatever.
Kapoy mandong!
Sus, Ginoo. 2 minutes pa lang na tuki-tuki.
Oh, nalinis ko kaya yan dyan.
Oh. Ayan.
Tanong pa, nung nilinis mo, sino may gawa? <laughs> Si Mister.
Ginoo ko.
Naglinis ka lang. <laughs>
So anyway, hindi pa to dapat yung gagawin na naman, kaya lang na uwi sa inumpisa ko kanina, kaya ito na lang muna. Actually, grabe na naman ang pagod ko. Pero sige lang, kinakailangan ko na kasi maghanap ng alternative ng tubig at wala na kami laging tubig. Naubos na yung tubig doon sa source namin doon sa bundok. Kasi summer na. Kinakailangan kong gumawa ng paraan ulit doon sa sapa. Yung natibag doon na ginawa ko nung last year, hindi na pakinabang, inanod lang ng karina. Baka buhayin ko ulit. Kinakailangan namin ng alternative na source ng tubig. Kahit pandilig man lang kasi wala, mamamatay itong, namamatay na nga pagdating ng tag-ulan ang mga halaman, mamamatay pagdating ng summer, grabe naman yan. Kaya kinakailangan kong makahanap ng pandilig man lang. Uhaw na uhaw mga halaman. So, yun. Anyway, ito na si Mami Ernst. Kanyang ginagawa. Hapon na actually, kaya grabe ng lamok. So, baka tumigil na kami ito. Yun lang. Oh, Mami Ernst, paalam ka at ito'y sa SimplyErna na natin i-upload.
Bye-bye.
Bye-bye.